Magandang araw mga idol, for today's video ay sasamahan naman natin ang gumagawa ng touchscreen. Dahil malimit nang nagkakaproblema ay tumawag na kami ng technician para i-reprogram ang touchscreen na ito. Ito nga palang touchscreen na sinasabi ko ay para siyang tablet na nagsisilbing switch ng mga lightings, shutter, curtains, blinds at lahat ng mga kwarto dito ay meron ito bukod sa manual switch. Alam nyo mga idol, mahirap din pala yung sobrang high-tech ng bahay. Dahil hindi naman tayo skilled sa ganitong program ay kailangan din talaga nating humanap ng bihasa sa ganitong trabaho. Nangangailangan ng maraming oras ang pagre-reprogram nito, at ang papel ko lang dito ay ituro sa kanila ang bawat circuits na nakalagay sa plano. At ngayon guys, bago ko ipagpatuloy ang video na ito, ipasok muna natin ang intro.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Richard Mix TV. And for today's video ay sasamahan natin yung touchscreen kasi sila ay nagre-reprogram ngayon ng mga device dito sa loob ng bahay ng amo namin. So, yung unang naging problema, yung touchscreen doon sa salon ng amo namin. So, naghahang siya dati, pero on gumagana naman lahat ng mga shutter, mga curtain, yan, yung mga blind. Pero nung napalitan ng touchscreen, ng bagong touchscreen, maraming hindi na gumagana, katulad ng mga chandelier at saka ng ibang mga blind. So ngayon, pinataka namin ng panibago ni Kuya Leo para may pasok doon sa bagong device na dinala nila. So ngayon, naayos na. Ang problema naman ngayon, yung kwarto doon sa taas, tong panganay na ang anak ng amo namin. So yun yung ating gagawin ngayon. Sasamahan lang natin sila, i-assist natin sila. Kasi hindi naman tayo marunong ng pagre-reprogram ng mga device na yon. So tayo ay sa electrical lang. So sila ay sa reprogramming ng mga device. So yun guys, samahan niyo ako sa video nito para maipakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa nila at sobrang hirap din ng trabaho nila. So yun guys, assist natin sila.
13, 14. طيب فين كمان؟ بس هذا لازم
بس هذا ما له صلاح في الغرفة الكبيرة 10 و11، ما له صلاح. ما حيمدوا أسلاك لين الغرف اللي هناك.
ها؟
ما حيمدوا أسلاك لين الغرف هذيك. أنا صديق مع ستايرها، مع في شيء في الغرفة نفسها يتحكم. طيب ايش ولا ايش؟ ولا موديل 12؟
يمكن 12 انش هذا. لا ما 12، كبير هذا. هذا 12 انش ممكن؟
Maybe. Facing.
هذا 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 كله يكفي كل المكان. لا هذا الحين ما في واحد، هذا واحد ثاني. شوف هذا.
At ngayon guys ay patuloy pa rin ang pag-aayos ng touchscreen dahil nagmalfunction ito. Ang hirap din talaga kapag sobrang high-tech ng mga switch mo sa bahay, katulad nito bukod sa kailangan naming e-trace ang mga circuit ng bawat shutter ay kailangang e-reprogram ulit ito. So ngayon mga idol ay hindi pa rin mapagana ang mga shutter at lightings gamit itong touchscreen.
Yeah, it's working, the Sitara.
Sitara working.
And also this one together.
Maybe this one. شوف شوف استنى. What together? This together also?
Yeah, Sitara and this small window.
This one window. هذا
Now it's turning open.
خلاص سيبه دقيقة. هذا ستارة.
But the Sitara,
ستارة
Sitara lahalo. Only this one.
في شتر حقه The shutter, this is the shutter.
Yeah, this is the shutter for this one. I think this is the shutters for outside.
Shutter outside.
Maybe, yeah.
Okay. خلاص خلاص, okay. Okay.
Okay.
The toilet is different.
Yeah. But before it's working before, sir?
For shutter. Yeah, WC it's working, but from inside WC, not from here.
Okay. طيب. خلاص انا رو تحت و استنى شوية هنا.
الستار وهذا ال left right.